Three, two, one.
Ayan po yung bagong nakuha namin sa Tanza na niyog. Maraming maliliit, bali 600 piraso. May mga malalaki, 18 ang isa. Tapos, ang gustong palabasin nung binilihan ko, kasama raw to sa 18 ang isang piraso. Pero nung usapan namin, sabi niya, malalaki. Lahat daw malalaki. Ayan. Bugwit kung tawagin. Halos magdadalawang sako yan. Ito, 100 piraso to, kumasya sa isang sako. Ayan. Hindi pa halos mahawakan ko lahat, oh. Yan sa ilalim, marami pang maliliit. Ayan. Kaya ako nag video. Bale, ang in-order ko sa kanya at binayaran is 1,2. Ay, bale 1,1 na niyog. Sa 18 ang isa. Kulang yung dineliver niya ng 150 piraso. Samantala nung pag-usap namin sa Tanza, sabi niya malalaki lahat, tapos merong medyo maliliit. Ayan po. Tapos yung dumating, bale 21 sako. 21 sako, kaso tagkakalahati yung dalawang sako or yung tatlong sako na dumating. Ayan. Ayan, halos lahat ito maliliit. Tsaka ayan, may mga maliliit pa rito. Ayan. Ayan. Ang gusto palabasin nung pinagkuhanan ko po ay kasama raw to sa isang bilang. Ganto kalalaki. Kaya lang, unang delivery niya sa akin, order ko sa kanya ng niyog, 180, malalaki talaga. Yung mga gawain ng hindi tapat na tao kung talagang gugustuhin. So, siyempre, bunga ng tiwala. Kaya nung pag-order ko sa kanya ng 1,1, lahat nakasako, ay hindi ko na tiningnan, hindi ko na ano sa sako. Kaya doon pa lang kasi nagtataka na ako dahil hindi puno yung iba. Kaya yung gitna, kinakamada po nila. Ang gitna niya is nasa mga maliliit, tapos yung ibabaw yung malalaki. Ayan, may mga malalaki, magaganda. Dahil yun yung usapan namin. 18, diretsuhan, gusto niya.
Ayan. Ang inaasahan kong diretsuhan, yung 1-2 lang. Kaya diretsuhan. Iba naman yung batongol kung tawagin. Ayan. Sa Tanza ko ito nabili mga kasuke ha. Ayan. Ito 100 piraso. Tapos yan. Marami pa yan sa ilalim. Baka nasa 100 piraso pa rin yan. Ito yung kasamahang sako niya, no. 9 na sako, tatlo pala na tagkakalahati. Tingnan nyo naman, oh. 18 ang isa. Ayan. Ayan po. Hindi pa po namin yung nagagalaw. Ayan. Tatlong ganto, puro ganyan ang laman, oh. Mga maliliit. Ayan. Sabi niyang malalaki. Batongol to kung tawagin. Pag mga ganyan, di na namin yung kinakayod dito sa Imus. Yan, kaya mag-ingat-ingat kayo ha sa mga pagbibili nyo ng kalakal dyan sa Tanza. Bali, hindi ito unang nangyari sa akin. Pangalawang beses na to. Ayan po. Ayan. Gaano kalalaki to? Ayan. Kaya ang gagawin natin, punta tayo ng opisina ng Tanza, palengke.
Hindi ko naman ginagalaw eh. Ginagalaw ko yung
Ayan. Ayan. 3, 6, saka ito.
Oo.
Tatlo ring sako rin. 9 na sako yung dumating kay kuya, sa akin 12. 21 sako. Yung tatlo, ang ginigitong pinagbilihan ko, tama daw yung dumating, 21 pa nga daw.
Alin?
Kaso ang problema is maliliit.
Oo.
Kalahati.
Pinapamilian na nga yun eh. Gawa ng iba nga eh, nakakasama dyan, hindi nakalog eh.
Oo.
Yung tumbungan na hindi nakalog, ay ang hindi nakalog talaga, reject yan.
Yan. Reject na reject naman to.
Reject na reject talaga. Hindi naman talaga makakayod eh. Oh. Gagawin ko dyan.
Ingat kayo ha sa pag namimili. Ayan, may mga tao talagang ano.
Hindi naman talaga makakayod eh. Napakarami hindi makakayod dyan. Ito, tatlo sako na yan.
Ayan.
Paano ko babawian din ng kopra sa kopra sa suot yan? Ay, trabaho ko pa yung bago makopra.
Ang dami pang trabaho pag nakaupra to.
Hindi na napunta dito sa akin. Oh. Palit nga ng palit eh. Meron mas maliit pa dyan.
18 ang isa. Sino bang matinong taong bibili ng ganito? Puhunan pa lang 18 na.
Kahit nga 5 piso, walang bibili niyan eh. Yung isa,
Oo.
gagawin dyan.
Wala ka nang makitang ayan, oh. Oh. Sa akin, expected mga nasa 200 yung maliliit ko nito. 200 pirasong maliliit yung nasa akin nito. Ayan.
Ito ito, oh.
Ayan.
Hindi talaga ako nagkakayod ng ganyan dahil pag nakakayod ng kamay ko, kaya ako sa umaga ako nagkakayod.
Delikado pa, no? Tatlong sako maliliit po ang dumating ngayon.
Ay bago dumating si Bing, nakakayod na ako ng dalawa.
Kalahati. Kalahati, kalahati. Tapos ito yung good na nakabalot. Anim na sako. Tapos yung sa akin, dosing sako. Ayan.
Wala talagang bubabawian dyan sa maliliit eh. Kahit pa sabihin may tatlong bilang yan. Tatlo yung isa eh.